Pare-pareho naman pala. Walang naiba. No? It's not personal lang. Talagang puro pare-pareho. Ano? It's just the same.
Meron lang po.
Same na makikita sa kada piyesta. Sa lahat ng barangay piyesta, sa lahat ng town piyesta, mga ganito. Na umiikot lang naman ata itong mga to sa pupuntahan nila. Pare-pareho na lang. Always the same bullshit. Ay, nako. Ano, they want to be seen, ano? They want to be famous. So they are part of the drama.
Hindi ako nakatikim ng authentic na
Hindi naman. Ako naman nagiging famous sa negative. Kaya magpaka-negative na lang. Wala pang pwede sa may sakit dito. May diabetes, mataas ang cholesterol, and everything. Talagang very evil. Their evil is so insidious, no? They just want to be seen in a wrong way naman. Sa panggamit sa isang taong hindi nila katulad at maraming ginagawa.